Napakalaking pagbabago kina Miguel and Ysabel umpisang sila ang magkapareha. Talagang pareha sila na nag-glow up. Dahil pareha sila na nagtutulungan at nagsusuportahan. At ilang araw na lang ay malapit nang matapos ang kanilang pinagbibidahan na Voltes five Legacy. At natanong sila kung ano ang kanilang reward sa sarili or nabili para sa sarili sa apat na taong pagtatrabaho sa Voltes five Legacy. At sabi pa ni Miguel, sa akin po ay si Ysabel Char, sabay tawa. Joke lang po, pero plano ko pong mag-travel sa birthday ko rin. At bilang reward ko sa sarili ko after four years na puro trabaho. At nang si Ysabel ay tanungin, sabi niya ay sige, sabihin ko rin po si Miguel. Haha, charot lang po, sabay tawa. Pero ang talagang reward daw niya sa sarili niya ang pagtatayo ng pangarap na negosyo. At ayon pa sa mga netizen, talagang napaka-expensive ng Ysaguel. Talagang the outfit is on point always.
At nasa kanila na ang lahat, napaka-elegant, classy, beautiful, handsome, perfect couple sobra.
At after nilang pinuntahan ang event, nag-date muna sila bago umuwi.